Morning, uh, nandito po tayo ngayon sa Barangay Lacpao, Lubao, Pampanga. At ayan guys, no, nag-harvest po saktong patola itong ating kasamang magsasaka dito sa uh, Lubao. At ayan guys, no, uh, andayin po nila, sobrang baba po ng presyo ng patola. Kulang na lang daw po guys, no, hindi hingin ng mga buyer. Siyempre guys, no, uh, dahil sobrang baba ng presyo, ayan, naglitawan po yung mga bunga ng patola ni Kuya Charlie. Ayan guys, no, siguro tanaw nyo naman po sa video natin. Makapal po yung bunga at mahaba't matataba.
Ang ganito kang vlog na.
Yan guys, no, ang variety po ng patola ni Kuya Charlie, Primera F one ng East West Company guys, no. Siyempre pag nagtanim po tayo, hanapin po natin yung tatak East West. Ayan guys, oh, ang lalaki at matataba. Napakagandang alaman nito guys kasi talagang todo pag nag-alaga itong kasama nating magsasaka. Tapos ang kapalit niya guys, no, bagsak presyo. Kumusta naman po yung mga farmers? Ano pong ginagawa ng mga nanunungkulan or nagpapatupad? Kulang na lang guys, no, hindi dugo ang lumabas ng pawis. Tapos pagdating ng anihan, ang presyo po ng itatanim nila four to five pesos. Ayan guys, no, nilalabas na po nila yung patola at para matimbang na. Kasi guys, parating na po yung buyer ni Kuya. Napakadaming bunga ngayon guys. Siguro uh, makukuha yung kulang sa uh, one point five kilos. Tapos guys, ang presyo four pesos. Sa nagtatrabaho lang, kulang pa po yung benta at sa pagkain. Siyempre guys, no, pag nag-harvest ka, kailangan mo rin pong maglagay ng fertilizer at mag-spray po ng pang-insecticide. Ayan guys, ang dami nilang naakot. Ayan guys, pagod na pagod na po si Kuya Charlie.
Ay, Kuya Charlie.
Halos sila-sila na lang pong gumagawa guys sa kanilang harvest kasi sobrang bagsak presyo. At yung anak niyang dalaga guys, ayan, kasama na rin pong nagbabandel. Yung pinakamagandang anak niya guys.
Hoy, mag
Sir, kaya rin ang korte, pwede rin mamasong.
Bali yan guys, no, ah, sobrang bagsak presyo po ng patola. Pati po pala si pipino guys, no, sa, napakababa ang presyo niya. Pero tingnan yung pipino nila guys, quality po. Napakaganda po ng pipino nila. Ang presyo daw po ng pipino guys, no, nasa six to seven pesos lang po per kilos. Ayan. Kaya kumusta naman po si farmers. Todo hirap po ang ginagawa niya bago niya po mapabunga at mapaganda. Sumusugal pa po siya. Tapos ang presyo ganyan na lang. Ayan guys, no, uh, sana po uh, mapansin niyo po itong video ko na to. At ayun, uh, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at mga viewers natin or mga followers. Ayun guys, maraming maraming salamat.